Superstar, yan ang bansag natin kay Nora Aunor na kilala din natin sa bansag na Ate Guy. Ang kanyang kasikatan at tagumpay ay hindi pa rin mapantayan dahil sa kanyang talento sa pag-awit at pag-arte na isa sa hinahangaan ng maraming Pilipino hanggang sa ngayon. At ngayong iniwan na tayo ng nag-iisang superstar, alamin naman natin kung bakit binansagan na superstar at Ate Guy si Nora Aunor sa kanyang panahon. Hindi lang siya basta artista, tinagurian din siya ng The Hollywood Reporter bilang The Grand Dame of Philippine Cinema. Naging simbolo din siya ng masa dahil sa kanyang katangiang maliit, kayumanggi na may extraordinary talent. Nagbida sa mga pelikulang Himala, Bona, Tatlong Taong Walang Diyos, Minsan Isang Gamo-Gamo, at marami pang iba. Sa katunayan, ang kanyang pelikulang Himala na dinirek ni Ishmael Bernal at ni Ricky Lee ay itinanghal bilang Best Asian Film of All Time ng CNN. Kung saan ang direktor, writer, at lead actress ng Himala ay tinanghal na National Artist. At kung awards rin lang ang pag-uusapan, si Nora ay may pinakamaraming Best Actress na panalo sa Metro Manila Film Festival. Napakarami rin niyang FAMAS at Gawad Urian Best Actress. At taong 2022, ginawaran siya ng titulong National Artist for Film and Broadcast Arts ng ating gobyerno. Ito ang pinakamataas na parangal sa mga taong alagad ng sining dito sa ating bansa. Sa kasaysayan ng showbiz, siya ang kauna-unahang aktres na nanalo ng International Acting Awards sa isang major film festival para sa pelikulang The Flor Contemplacion Story. Isa lang to sa higit 180 pelikula na kanyang nagawa mula noong 1967. 255 times itong na-nominate sa iba't ibang institusyon ng pelikula at telebisyon at may kabuuhang 201 ang kanyang parangal na natanggap sa kanyang buong karera. Umani rin siya ng iba't ibang parangal sa local and international award-giving bodies. Nakapag-record din siya ng mahigit 260 hit singles at 500 na mga kanta. 30 sa mga ito ay naging gold single at nakabenta ng higit 1 milyong units.
Ang titulong Superstar ay binigay kay Nora Aunor dahil sa kanyang kahanga-hangang karera at mga nagawa sa showbiz. Ito ay nagpapakita ng kanyang kahalagahan bilang isang artista at mang-aawit at ng kanyang impluwensya sa industriya ng showbiz. Samantala, kung saan at kailan ba nagsimula ang pagtawag kay Nora ng Ate Guy at kung may connection ba ito sa kanyang career or personal life. Ayon sa isang veteran writer, nagsimulang tawagin si Ate Guy dahil sa kanyang boyish na pagkilos, lalo na sa paglalakad nito. Kaya isa lang katuwaan na tawagin na Guy si Nora Aunor hanggang sa nakasanayan na rin ang pagtawag sa kanya ng Ate Guy.